Talaga na, ay, di ba dapat pag partner mo, sinusuportahan ka talaga?
Tama.
Oo.
Baka gusto rin niya sumali.
Oo.
<laughs>
Partner.
O, pati sa lalaki naman siya, si Vince nga sumali. Oo, da- dapat tama yun. Huwag kang papayag na yung partner mo, hindi ka nakakaramdam ng suporta mula sa kanya. Kailangan, kailangan yung partner mo, siya yung number one fan mo.
Right.
Siya yung number one supporter mo. Siya yung number one na naniniwala talaga sa'yo at, mag at sasamahan ka kung mananalo ka o matatalo ka.
Cheerleader. Mm-hmm.
Sa mga panahon ng wagi at pagkatalo, kasama ka niya.
Yeah.
Dapat hindi, kung talagang nagmamahalan kayo, dapat hindi kayo balakid sa ikaliligaya at tagumpay ng isa't isa. 'Di ba? Dapat hindi kayo ano, um, uh, sagabal sa isa't isa. 'Di ba?
I love that. Sagabal, balakid.
Sagab. Balakid. Dapat hindi ka balakid.
Oo.
Kasi pag mahal mo yung tao, hindi ka balakid. Baliktarin mo yung salitang balakid.
Dikabal? Ano? Babala.
Baliktarin yung salitang di, yung balakid.
Dikal. Dikalab? Dikalab?
Di kalab.
Dikala! Oh!
Kung balakid ka at binabalakid mo yung, yung pag-grow at tagumpay ng jowa mo, o kung balakid siya sa'yo, kaya siya balakid, baka di kalab.
Dikala. Grabe. Mm.
Ayun.
Oh.
Kalaban.
Diba?
Oh. <laughs>